Narito na naman tayo para sa isang napakasweet at nakakakiling na love story nila Kalingap Edo at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay pumunta na ang Kalinga team kasama si Viancy at Kalingap Edo sa Palawan. Ito nga ang kanilang first time na makakapunta noon at nung araw na iyon ang kanilang first day kaya naman sila ay nag vlog para ipakita sa kanilang mga sponsors at mga supporters kung ano ang nangyayari sa kanilang first day na vacation sabi ni Kalinap Edu na masayang masaya daw siya na kasama niya si Biancy sa vacation na yun at gusto niya gumawa ng mga panibagong memories at happy moments na talagang hindi nila makakalimutan habang buhay. Sabi din naman ni Biancy ay nagpasalamat siya kay Kalinap Edu dahil kung wala siya ay hindi mangyayari ang mga bagay na yun sa kanya. Hello po mga kahingap! Sa ito. dito! Hmm, yeah. So ano? Grabe ang ganda pa ng panahon. Sobrang ganda ba ano? Sarap palik. <laughs> Sarap palik muli kan? First time pa lang natin ito pero sigurado isa sa magiging paborito kong destinasyon. Uh, um, Siyempre, ganda. Lalo na kasama ka. Diba? Yeah. Talagang hindi daw matatawaran ang ganda ng Palawan, sabi ng dalawa. Ngunit sabi naman ni Kalinga Pedro ay mas maganda pa rin ang Palawan dahil nandiyan si Viancy at ito ang pinakamagandang papae sa island na yun sabi niya pa nga na talagang napakaganda ni ating fiancé at mukha daw siyang koreana kaya sana ay mukha daw dapat ay kasama niya ang mga turista at hindi si Kalingap Edu. Kaya naman tumama na lang si fiancé sa mga biro ni Kalingap. Madami raw talaga silang gustong gawin doon sa Palawan. Kaya naman maya maya ay kakain daw sila at magsisimula na rin daw ang kanilang island hopping. Paggabi na nga noon kaya naman napansin niya na parang nilalamig na si Ate Viancy. Kaya naman bigla niyang binigay ang kanyang jacket na talaga namang napaka sweet na gawain. Ayaw ko try ligad. Baka magkasakit ka. Sige ka. Baka di ka makasama bukas. Baka sa hotel ka lang matulog. Hindi po. <laughs> Ang ganda. Ang ganda mo talaga. ganda po yung wala. Ang ganda po dito. Ang ganda ng tanawin, no? I wanna get to your gonna get it right now. Maganda dito. Maganda dito pala mga ganda. Mag-moment. Mag Mag-moment. <laughs> Gabi, nagpapasimple po kayo ha ah. alam mo sabi ko yung mga babantayan kita ano <laughs> yeah. siyempre baka ka maligaw baka ka ano yun no? yun Kailangan yun yun protection. 24-7. Wala kahit na nilalamay si Kalingap Edu ay binigay niya pa rin kay Ate Vianski ang jacket para lamang hindi ito malamigan. Dahil na rin sabi niya na pinangako niya sa mama ni Ate na iingatan niya si Vianski sa Palawan at hindi siya papayag na may mangyaring kaya naman maya maya ay hinawakan ni Kalingap Edu ang kamay ni Viancy habang sila ay naglalakad. Sabi niya naman na depensa niya wala naman daw yung mali siya dahil gusto niya lamang protektahan si ate Viancy dahil baka daw siya ay maligaw o mamaya mawala sa paningin ni Kalingap Edu. Kaya naman gusto niya hawakan ang kamay ni ate Viancy. Sabi naman ni Ate Bianci na talaga namang style lang yon ni Kalingap Edo para mahawakan ng kanyang kamay. Kaya naman kinilig ang mga viewers sa mga kilig moments ng dalawang to. Partida, day 1 pa lamang ito sa Palawan. Ano pa kayang mangyari sa susunod? Hope we know when it's to goodbye.

Ay, eh, grabe. Baka hindi na kita makilala para kang... Ano ah, ayan. Sige, ibang pa-pose. mataray. <laughs> magahan ay sumabak na sila sa island hopping. Apat na island ang kanilang pinuntahan kaya naman tuwang-tuwa ang dalawa. Sa biyahe nga papunta doon ay sumakay lamang sila ng isang kasama ang iba pang mga turista. Ngunit sabi ni Kalingap Edu ay talagang stand out si Viancy sa lahat dahil napakaganda nito. Maya-maya naman ay tumungo sila sa pinakaharap ng bangka upang magpa-picture para na rin daw isend ito sa mama ni Ate Beyoncé at alam na safe pa rin siya sa piling ni Kalingap Edu. Kasama ang ibang Kalingap Love Team ay lahat sila nag-enjoy sa Palawan. Super! Yan po, nakuhuli na, oh. Nakuhuli na ng isda itong kasama ko. Nakuhuli na ang isda, eh. Ang ganda. Ang daming isda, oh. <laughs> Hi. ay lang. Dito na Dito na tayo. Maya ang ay nagsura na nga ang dalawa sa mas maliit na bangka. Ganon din naman ang ibang turista. Kaya naman nag-enjoy sila dahil nasolo nila ang dalawa at isa't isa. Kaya naman happy happy sila pati na rin ang mga viewers. Sila ay nagsagwan at naggala-gala lamang doon sa tubig. Para naman silang bumalik sa pagkabata dahil kitang kita ang kanilang pag enjoy Nanguhulay pa nga daw si Viancy ng mga maliliit na isda. Kitang kita na komportable na silang dalawa sa isa't isa. Parang may something na nga sa kanilang dalawa. Ipaling na pwede naman ay masayang masaya habang nakikita na masaya si Viancy sa kanyang piling. Um. <laughs>

Hãy subscribe cho đâu bây giờ Gõ Để không bỏ của những video hấp dẫn Mày ay lumangoy na sila kaya hindi na iwasan ni Fiance na mapayak at kikalingap Edo dahil natakot siya sa lalim ng tubig pagkatapos nila ay nagpunta pa sila sa ibang island at kalaunan kumain pagkatapos nilang kumain at pumunta sa last na destination ay umuwi na sila mapapansin din naman ang Kilig moments ng dalawa dahil pag uwi ay magkasandal pa sila ng ulo habang natutulog. Kaya naman kinilig ang mga viewers sa update na ito. Parang grabe na talaga ang progress ng kanilang relationship. Hanggang saan kaya abot ang kanilang love team? Abangan niyo ang kwarto ng kanilang palawan sa susunod na video. Neon! Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba ma talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli. Bye.